Nagulat ako, inilabas niya bigla dito sa YouTube eh. Ngayon, ang malalim kasi itong pinagmumulan ng problema ng P D E A.
Talking about Morales?
Eh, naka, nakadiretso nga siya hanggang Malacanang daw eh. Eh, pat, saka ang,
So he did not follow the chain of command. Yun ba ibig niyo sabihin?
wala, walang chain of command na sinusundan. He's all over. Pagkatapos,
Sa serbisyo, nasuspindi siya, tapos na-drop na naman sa P N P?
ba, hindi ko na kuwan yun dahil nag-present siya sa recruitment group eh.
So, ibig sabihin, he re- misrepresented himself.
Hindi, uh, Mister Chairman, if I may. Ngayon lang ako nakarinig, nandito, ang daming military rito, pati si Chairman.
Yung witness na iharap mo ay hindi yan kasama sa mga invited uh, resource person uh, by this committee.
Recording in progress.
But then again, as I have said, I am for ferreting out the truth.
Thank you, Mister Chair.
Kahit na wala yan siya sa, hindi siya invited na resource person, but since dinala mo siya dito, I am willing to hear him. Uh, huwag po kayo mag-alala. But uh, th- then again, uh, before you before you proceed, not, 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 so the, therefore, you are not objecting, huh?
Surprise nga eh. Surprise nga.
You are not objecting to the presentation of this uh, witness?
We rely on the ruling of the chair.
Well, I, I rule in the spirit of uh, transparency and uh, fairness. Kahit na hindi ko siya invited, since uh, siya ay uh, invited ng ating colleague, din pakinggan ko, pakinggan natin. I'm willing to hear.
I, I, I rely on your ruling. I'm not so sure about the sentiments of Senator Escudero here.
Uh, eh, you want to share your sentiment? Uh, uh, but by the way, I would like I would like to acknowledge the presence of Senator Escudero and Senator Bong Go.
Conditionally,
Um, thank you very much sa
eh, if my memory serves me right, correct me if I'm wrong. Nabanggit mo si former P D E A Chief, General Santiago, at uh, pinuri mo pa siya. Correct?
Yes, Your Honor.
Hmm. Ngunit, meron akong video na medyo, kung, kung gusto natin pa palabas, na mismo si General Santiago ay kine-question ang iyong integridad. Uh, uh, General Santiago, kailan po nakuha itong video nito at uh, bakit nyo sinabi na his integrity is questionable?
Mister Chairman, Your Honor, uh, magandang tanghali po sa inyong lahat. Uh, medyo, because of my age, medyo hindi na ako nag... Uh, as a matter of fact, hindi ako interesado sa hearing na to eh. Kaya lang, hindi na ako makapanood ng Netflix. Puro P D E A leak. Sabi ko, teka, kaya nung imbitahan ako, sige, pupunta na ako riyan. Meron din isang nagpunta sa akin na sabi ko, without my knowledge, sabi ko, huwag mo na ako idamay dyan. Yung pala, ini-record niya yung um, aming conversation which he showed sa vlog. Yung si Cap Nino Barzaga ba yun?
Sabi ko, huwag mo ko idamay niya. Nagulat ako, inilabas niya bigla dito sa YouTube eh. Ngayon, ang malalim kasi itong pinagmumulan ng problema ng P D E A. Historical ang problema nito. Ang pinapalabas dito, kami mga sinungaling. Romy Enriquez, pwede o, Mister Chairman, i-address ko si Romy. Ikaw pinapalabas mo, mentionin mo na akong Director General noon. O, pagkatapos sinasabi mo, pababalikan ko kayo kung nakakaintindi kayo ng organization. Hindi ako nag-iimbestiga sa inyo. Meron legal service. Kung ano man ang resulta, nire-review ko yan at pinipirmahan ko kung approve, disapprove. Kung nag-appeal ka sa civil service at nakalusot ka, eh, di buti sa'yo, good for you. Pero huwag mo akong sisihin na itatago niyo pa kung sino Director General niyo. Ha? Hindi, patapusin mo ko. You do not address me, address the chairman. Para matuto naman kayo ng protocol. Daldalan ngayon, daldalan dito, hindi niyo i-address ang chairman eh. Ha? Huwag niyo akong ituro na hindi ko alam. Noong time na yan, Mister Chairman, ang tao ng P D E A galing NARCOM. Iilan ang taon si General Avenido nag-organize yan. Out of the one billion pesos, minagastang five billion, five hundred million, yung five hundred million ginamit ni General Avenido para i-organize ang P D E A. Para i-organize ang P D E A. Yun ang minana ko sa kanya. Kaya nabuo yung P D E A because of General Avenido. Ngayon, yung mga tao dyan, mga galing NARCOM, karamihan pulis, nag-issue ng uh,
P C. P C, sir. P C, I N P. NARCOM.
uh, uh, NARCOM.
Ah.
Pagkatapos, ang nag-issue ang ating presidente, former President Gloria Macapagal Arroyo, na i-recall lahat ang pulis. Alam nyo, natira sa akin one hundred persons. Karamihan admin. So ano ginawa ko doon? I grew up as, a, as an intelligence officer. How can you operate nationwide with one hundred people? Kaya na-recruit dyan sila Romy Enriquez, si Agent Morales. Dahil we don't have one hundred people, kaya forced to good kami na mag-recruit ng tao. Ang masakit noon, nakalusot daw siya. Ang sinisisi niya, mahina ang P D E A. Di ba binanggit, di ba binanggit niya doon sa hearing dito? Eh, kasalanan ng P D E A, mahira, mahina yung nagre-recruit eh. Nakuha na siya, may kasalanan pa yung ahensya. Pagkatapos, nadesisyonan yung kanyang mga core, mga cases. Anong nangyari doon? Nag-appeal sa Court of Appeals. Nag-appeal sa Supreme Court. Sinasabi niya, mali. Ano ba yung mga tanga ba yung mga sa justices natin? Will that be acceptable to anyone here na yung palang mga justices natin, puro tanga?
Base yun sa sinasabi niya. O pagkatapos may nagsabi pa sa akin, hindi naman abogado yan si General Samba- Santiago eh. Mga with due respect sa mga lawyers dito, eh marami abogado eh. Ha? I grew up, hindi ako intelligence officer. I never had any formal, ayan, nandiyan si General Angkan. Wala akong formal intelligence training. Ba't mula tenyente akong hinahawakan ko puro investigation intelligence? Name the Armed Forces units, Unified Commands. Tingnan nyo kung ano trabaho ko, kung hindi ako operation intelligence. Until I retire, nag-P D E A ako intelligence. P D E A is intelligence based. Hindi mo naman kailangan. Sinabi, kinwestiyon pa ni, ni ex-agent Morales, si Derek Carrion. Eh, hindi naman chemist yan eh. Nakalimutan niya ni si Derek was director ng laboratory service. Ang tao niya, yung mga chemist. So, porke hindi ka abogado, hindi ka na pwede. Ang tagal ko nag-handle ng cases. Hindi ako perfect one, nagkakamali rin ako, pero hindi po pwedeng iinsultuhin ka nitong mga tao na to. Ano ba naabot nyo? You may be somebody, but I'm, I'm everything. You may be something, but I'm everything. Based on my experience. Huwag kayong mga insulto ng kapwa nyo rito. Makinig kayo at irespeto nyo yung protocol. Before you speak, sasabayan nyo. Humingi kayong permiso sa chairman.
Mister Chair, if I may.
Yes, go ahead, Jinggoy. You have, you have the floor.
Yeah, General Santiago, naging tao niyo ba itong si Morales?
Nakasama ko nga yan. Ang problema, kaya pinapatingnan ko yung organization. Itanong natin sa kanya kung anong level siya doon sa ladder. Sa organization, may ladder yan. Para,
Kailan po, kailan po kayo naging P D E A Chief, uh, General?
I, I was P D E A chief from twenty oh six to twenty ten.
During the time of uh, President Jimmy.
Uh, Gloria Macapagal Arroyo.
All right. You resigned in two thousand ten.
No, two thousand three, from the military service,
No, no, from P D E A, General. Kasi iba na yung administrasyon.
to, to, to ten, dahil na, nanalo na si, ko, napalitan na si President Gloria eh.
So, oh, so you resigned na. Nag-resign na po kayo. As P D E A.
Kaya hindi, ay, hindi, automatic naman yun. Because I'm a, I was a political appointee, I had to go.
Courtesy, uh, courtesy resignation. All right. Kail, uh, Mister Morales, kailan pumasok sa P D E A?
two thousand nine, Your Honor.
Oh, so nag-abot po kayo, General.
Yes, under my, under my watch.
All right. During the time na nagsama po kayo, na nakatrabaho niyo po si Morales, ano po ang uh, pwede niyo sabihin sa integridad, sa trabaho ni Ginoong Morales?
Alam niyo, Mister Chairman, ako, Director General ako. Nandun sila. Nasa doormat sila eh.
Doormat sila eh. As a matter of fact, within the I S, in, uh, uh, I I S, nandun siya sa ibaba, investigador siya. Meron pa siya na I think nandiyan si Francia, pero above Francia, there's somebody, something, somebody else. Pagkatapos, saka ka lang aakyat doon sa D G for Deputy for Operation, the classmate of uh, our honorable chairman. Ang nagtataka ko, bakit he is all over? Ba't nandoon ka? Nilalampasan mo lahat ng tao.
Sino? Si Mor- you're talking about Morales?
Eh, naka, nakadiretso nga siya hanggang Malacanang daw eh. Eh, pat, saka ang,
So he did not follow the chain of command. Yun ba ibig niyo sabihin?
wala, walang chain of command na sinusundan. He's all over. Pagkatapos, tinira pa niya ako. Ang sinasabi ko noon, titirahin mo ko, meron tayong command group, Mister Chairman.
Ano po, ano po pagkatira sa inyo, General?
Eh, yung mga tungkol sa chemicals yan, ipa yung kwan. Ang hindi niya alam, yung chemicals na dinestroy na yon, that was taken up during the conference of the of the command uh, command group, conference group, at the behest of the laboratory, the chemist. In-explain na wala nang gamit yan, pero po pwedeng pag, dahil nag-offer yung kumpanya na kung ano yung diluted chemicals, bibili nila. So nagkonsulta ako, he's not a member of that uh, group.
Who was who was his immediate superior, General? Si Francia kamo?
Sabi si Francia, hindi ko na sila matandaan.
So, wala kayong, nung uh, pumasok si Morales sa P D E A noong two thousand nine, wala kayong, uh, hindi kayo nag-uusap, hindi mo, totally, hindi mo siya kilala.
No, he know, I know him. I know him dahil kami yung, kami yung kwan eh, Mister Donut Group. Yung Mister Donut, umupo ka ng mesa, lahat ng chismis sa buong Pilipinas, mapapakinggan mo po.
As, kasama po siya.
Eh, nandun yung kanyang misis, hindi ko alam kung misis niya yun. Kaibigan namin eh.
Mm-hmm.
Kaya nung inirecommend, sila General Bobby Santiago, my deputy, recommended, inabsorb namin sila dahil talagang kailangan namin ng ahente. Wala kami talagang, uh, good afternoon, Senator.
So, pwede niyo pa sabihin sa amin kung ano pagkakilala niyo rito sa ahenteng ito?
Hindi nga, ang nangyari nga noon, uh, dahil in need kami, alam ko, investigador siya ng pulis eh, galing nga sa N A R Group, may experience. O di sige, nag-apply, dumaan sa process, na-approve. Na-approve, so nandoon siya. Ang pinagtataka ko, binanatan niya ako, bandang huli, pinalitan niya si Gutierrez, pinalitan si Gutierrez, pumalit si Gutierrez, binanatan na naman siya si Gutierrez, tapos ako na magaling. Tapos, nawala si Gutierrez, pumalit si General Cacdac. May problema na naman si General Cacdac. Eh, lahat kami may problema, siya lang ang tama.
Pero,
Eh, magaling eh.
pero,
Ang yung akala niya, magaling siya, siya ang tama. Kaya kami, wala kaming karapatan lahat.
pero General, uh, bago niyo tinanggap o nag-apply sa P D E A itong si Morales, hindi niyo ba chinek yung kanyang background na Na-drop siya sa P N P, na-dismiss siya sa serbisyo, nasuspindi siya, tapos na-drop na naman sa P N P.
Ba, hindi ko na kuwan yun dahil nag-present siya sa recruitment group eh.
So, ibig sabihin, he re- misrepresented himself.
Hindi, ah, Mister Chairman, if I may. Ngayon lang ako nakarinig, nandito, ang daming military rito, pati si Chairman. Ano, Chairman, ang nangyayari if you are AWOL? When are you dropped from rolls? After thirty-one days ba?
So, the, the, the chairman,
Ah, General Ancan? Hindi na natin, temo, hindi na namin matanda. Pero uh, automatically, pag ikaw nag-leave ka, nag-over ka, binibilang mo yun.
the,
Alam mong peligroso ka na, alam mong drop from rolls ka, automatic. Hindi na kailangan sabihan ka, alam mong goodbye ka na.
ne, a- alam naman natin yan, sir, na yung ang kasunod ng drop from rolls is discharge from the service. Kung hindi mo maagapan, hindi ka makapag-report. Automatic yan. If you're drop from rolls, ang succeeding is order sa yan to be issued is talagang dismissal from the service.
Yes, that is the process, Mister Chairman.
That's the process.
Yeah.
Yeah.
Pero alam mo, pag <laughs> lumampas ka, alam mo na automatic, your drop from rolls.
Yeah, Mister Chair, uh, General, maliwanag na maliwanag dito sa kanyang P D S, nakalagay dito, have you ever been formally charged?
Yes, automatic.
Ha? Ang sabi niya, no. Pero, he misrepresented himself to the P D E A dahil marami siyang kaso. Pangalawa, have you ever been separated from the services in any of the following, ano ito? Malabo naman ito. Modes of resignation, retirement, dropped from the rolls, dismissal, termination, end of term, finished contract, AWOL, or phased out in the public or private sector? Ang sinagot niya, no. Pero, he was dropped, he was dismissed from uh, the service, from the Philippine National Police. Tinanong kita last hearing if you misrepresented yourself sa personal sa P D S mo na sinabit mo sa P D E A na you were not dropped from the P N P roll and was not dismissed and suspended. The P D S was made under oath. So malinaw na nagsisinungaling ka sa P D S mo. Dahil dito, maliwanag na maliwanag na sinabi mo na wala kang mga kaso. Sabi mo, no. Tapos dun sa mga, tinanong ko, tinanong ng, ano, may tanong dito sa P D S, have you been separated from the service? Sinabi mo, no. O pero dito, natanggal ka sa serbisyo, meron ka mga kaso, you misrepresented yourself. O di sinungaling ka.
Morales.
Your Honor, na-comply ko po yung mga requirements. Yung pong sina binabanggit ni ano ni Honorable Senator uh, Jinggoy Estrada, ito po yung may mga pinabago sa akin ang P D E A H R S nung panahon po na yon. Kasi may mga information po ako doon na hindi ko pa ho alam kung ano yung status noon. Ngayon, nung bago ako tanggapin ng recruitment committee, na-comply ko po lahat, pati nga po mga clearances eh. Ngayon po, kay ano no, eh, ako po nirerespeto ko po si ano no, si Gerald Santiago.
Agent Morales, eh, klaruhin lang kita. Kung uh, you misrepresented yourself, ako, sigurado ako, yung mga taga-P D E A people will run after you and will charge you with fraudulent, uh, uh, fraudulent uh, appointment or uh, ano bang ibang fraudulent enlistment yan sa armed forces eh. Hahabulin ka talaga kung uh, nag, nag-misrepresent ka. I am sure, habulin ka.
Your, Your Honor, uh, Mister Chairman, no recruitment po, recruitment process, na-comply ko po lahat yun. Kaya nga po ako nagkaroon ng appointment. At ako po ay naging subject po nung background investigation ng P D E A. Ang, ang ano po niyan, ano, ang P D E A po, ang tumanggap sa akin. Yung sinasabi po ni Gerald Santiago na sinisisi ko po siya doon sa ano, hindi po. Ako po, personal na nirecruit ni Gerald Dionisio Santiago. Ako po'y naglalakad sa Green Hills. Huminto po yung kotse sa harap ko mismo. Ang sabi niya sa akin, gusto mo mag-P D E A? Sabi ko, sir, qualified po ba ako? Di ba board passer ka? Yes, sir. Oh, may barong ka. Sabi niya sa akin, yes, sir. Punta ka ron kay Wilkins. Alam mo yung, yung Castañeda? Yes, sir. O, punta ka ron. Akala ko pa nga po kung sino po yung Wilkins. Yung pagdating ko nga po ron, yung po pala yung superintendent ng P D E A Academy. So, nung araw na yon, hindi na po ako nakauwi. Meron pong gentleman's course po doon na kin ay kinakandak. At yung po,
Mister Chair, if I may, the, uh, the narratives of uh, Mister Morales is not germane to the question that I've asked.
Please go ahead.
No? What I was asking is that did you misrepresent misrepresent yourself when you applied for a position at the P D E A? Because it is very clear in the P D S that you misrepresented yourself. Despite the fact,
Mister Chairman, Your
Please, please answer,
despite
Honor,
answer
the fact,
wala po akong na minimis, ano, represent, Your Honor.
directly the question.
Kasi po, kinomply ko po yan doon sa P D E A admin. Kinomply ko po yan. Yan pong mga inaano ni, ano, hindi ko po alam yan na, ano, basta kinomply ko po yan. Kaya nga po nila ako tumanggap eh. To continue, Your Honor, Mister Chairman.
no, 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 no. What did you comply, Mister Morales? What did you comply? Eh, wala. Dito sa P D S mo, ang sinagot mo at sa, ang tanong sa'yo, have you been uh, uh, Have you ever been formally charged? Sinagot mo, no. Pero marami ka namang kaso rito. At inuulit ko, have, have you been separated from from uh, the service in any of the following uh, modes? Resignation, retirement, drop from the rolls. You said no. Di sinagot mo, no. Maliwanag na maliwanag.
Your Honor, yung nga po kinumply ko po, Your Honor.
Tapos marami, sandali lang, sandali lang, sandali lang. Tapos mara, dito, dito sa nakalap natin mga mga records mo, marami kang mga kaso.
Mister Chairman, normal po doon sa operatiba ang magkakaso.
Oo nga, but why did you misrepresent yourself? But dapat sinabi, sandali, sandali.
Your Honor, wala pong misrepresentation dyan, Mister Chairman.
Dapat sinabi mo, yes, you have been formally charged.
Recording in progress.
Mister Chairman, Your Honor, ako'y nag-comply doon saan hinihingi ng P D E A recruitment of, ng recruitment noon.
Uh, wait, Gerald, General Santiago, you were P D E A chief at the time. Kung nalaman niyo po na marami kaso po ito, na the- he misrepresented himself doon sa pag-apply niya sa P D E A, will you still accept him?
Sino naman ang... ah, <laughs> kahit sino naman yan, pag alam mo niloloko ko, ba't mo tatanggapin? Saka, dalawa pa yan, ah, idadagdag ko lang. Correct me if I- I'm wrong, Mister Chairman. Ang kaso, dalawa, administrative and the other one is uh, criminal. Yung administrative, pwede kang makalusot dyan eh. Yung criminal, pag nakalusot ka dyan, pasasabihin mo, uh, Kwan, ah, nakapending pa, hindi pa nare-resolve, maraming requirement ang criminal prosecution.